Uh, inyong lahat. Pagmisa natin ngayon, uh, namatay po si Feli Abaya. Pagmisa rin natin yung mga nasalanta sa dalawang magkasunod na bagyo. Uh, kaarawan din po ni Bien Bihado at ni Yuge Quijano. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan upang maging mas marapat tayong dumalo sa pagdiriwang natin ngayong Huwebes ng umaga. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo mga kapatid,
na lubha akong nagkasala
sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Nawa tayong ang lahat ay kaawaan ng ating makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong lagi namin ikaligayang ikaw ay paglingkuran, sapagkat walang maliw at walang kahulip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng isang kasulatang nakalulon na hawak sa kanang kamay ng nakaluklok sa trono. May sulat ang magkabilang panig nito at may pitong tatak. At nakita ko ang isang makapangyarihang anghel na nagpahayag ng malakas. Sino ang karapat-dapat na sumira sa mga tatak at magbukas sa kasulatang nakalulon? Ngunit walang nasumpungan sa langit, sa lupa o sa ilalim ng lupa na makapagbubukas at makatitingin sa nilalaman niyon. Buong kapaitan akong nanangis sapagkat walang natagpuang karapat-dapat. Kaya sinabi sa akin ng isa sa matatanda, "Huwag kang manangis. Tingnan mo, ang leon mula sa lipi ni Juda, ang anak ni David, ang siyang nagtagumpay at may karapatang sumira sa pitong tatak at magbukas sa kasulatang nakalulon." Pagkatapos, may nakita akong isang kordero na nakatayo sa pagitan ng matatanda at ng tronong napaliligiran ng apat na nilalang na buhay. May mga bakas na nagpapakilalang pinatay na ang kordero. Ito'y may pitong sungay at pitong mata na siyang pitong espiritu ng Diyos na ipinadala sa buong sanlibutan. Lumapit ang kordero at kinuha ang kasulatang nakalulon sa kanang kamay ng nakaluklok sa trono. Nang ito'y kunin niya, nagpatira pa sa harapan ng kordero ang apat na nilalang na buhay at ang dalawamput apat na matatanda. May hawak na alpa ang bawat isa at may gintong mangkok na puno ng kamanyang. Ito ang panalangin ng mga banal. Inaawit nila ang bagong awit na ito. Ikaw ang karapat-dapat na kumuha sa kasulatang nakalulon at sumira sa mga tatak niyon, sapagkat pinatay ka at sa pamamagitan ng iyong kamatayan ay tinubos mo para sa Diyos ang mga tao mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa. Ginawa mo silang isang liping maharlika at mga saserdote para maglingkod sa ating Diyos, at sila'y maghahari sa lupa.
Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ginawa mo kaming pari, isang maharlikang lipi.
Ginawa mo kaming pari, isang maharlikang lipi.
Ang Panginoo'y purihin, awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel, dahilan sa manlilikha, dahilan sa iyong hari, ikaw Sion ay matuwa.
Ginawa mo kaming pari, isang maharlikang lipi.
Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. Alpa't tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginoo'y nagagalak sa kanyang mga hirang, sa, sa nangagpapakumbabay, tagumpay ang ibibigay.
Ginawa mo kaming pari, isang maharlikang lipi.
Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsaya't mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang.
Ginawa mo kaming pari, isang maharlikang lipi.
Magsitayo po tayo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Dinggin ninyong lahat ngayon ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at matanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit lingid ito sa iyo, sa iyong paningin, sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabila, kabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ni isang bato'y walang, wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Emergency situation. Yan yung salitang pumasok sa akin nung pinagninilayan ko ang ebanghelyo natin ngayon. Emergency kasi patapos na ang buhay ni Jesus, papasok siya sa Jerusalem at hindi siya kinilala bilang, kan- bilang kanilang tagapagligtas. Hindi nila kinilala ang Mesiyas ng Panginoon. At wala na silang masyadong panahon kasi patapos na ang buhay ni Jesus. Kaya tawag ko doon ay emergency situation. Ano ba yung mga emergency situation na tinutugunan natin? Bawa, nagpa-blood chem ka, tapos ang taas ng iyong sugar, ng iyong cholesterol, ng iyong salt. Ay nangyari po sa akin yan. Kaya dali-dali, tawag sa doktor, ganito, naku father, iwasan na ninyo yung mga dairy products, yung mga baboy na may taba, uh, mag-exercise o bumili na kayo ng gamot. Kapag ganun ang blood chem mo, kagaya nangyari sa akin, iniisip ko, naku, baka bukas hindi na ako magising o magising ako na na stroke na ako o na heart attack. Meron akong gagawin. Ano pa yung emergency situation na tutugunan natin? Kaya nung kagabi, naghahanda ako ng homilya ko, nagloloko yung computer. Pag, pag-reboot ko, ayaw na mag-reboot. Hanggang sa Apple logo na lang. Naku, hindi ako nakatulog ng maigi. Kailangan emergency situation, hindi tayo makapagtrabaho, kailangan gawan ng paraan ito. O kaya sa pandemic, dalawang linggo ka nang hindi nakakatulog. Wala kang kagana-ganang gumawa ng schoolwork. Ayaw mong makipag-interact. Sobra ka ng kain o ayaw mong kumain. Yan, pumasok tayo sa depression, may gagawin tayo kasi emergency situation. Sana kung ang emergency situation ay yung ating spiritual na buhay, meron din tayong gagawin. Kaya ano kayang emergency situation sa ating spiritual na pamumuhay? Yung bang marami tayong kasalanan ginagawa, nasasaktan palagi ang mga mahal natin sa buhay o ang sarili natin. Ayan, tingin ko emergency situation yan. O kaya emergency situation din yung tinatawag na yung bang sarili mo lang ang mundo mo. Your desires, your plans, your hopes, yan lang ang mundo mo. You might be very vibrant and have a lot of activity, but you don't carry much hope in you na kailangan mo sa panahon ng pandemic. Wala kang koneksyon sa mas malaking kwento. May kwento yung buhay natin, pero wala kang, wala kang koneksyon sa mas malaking kwento. Yung meta-narrative na tinatawag. Anong kwento? Na merong Diyos, na siya ang lumikha sa atin, na meron siyang misyon para sa atin, para tayo ay maging masaya dito sa mundo at sa kabilang buhay natin. Kung wala tayong koneksyon, tingin ko emergency situation din yan. Sa ebanghelyo natin ngayon, ayan, si Jesus tumatangis. Jesus weeps. Pag tumingin ba siya sa atin, siya ba ay langis dahil emergency na situation ng ating spiritual na buhay. At kung ganun po, sana meron tayong gawin. And may God bless you. Ngayon po ay ialay natin ang ating mga sarili kasama ng alak at tinapay. Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito po ang aming maiaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa, ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito po ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay, upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan, at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoon nating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw, gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkatiwalaang mangasiwa sa daigdig. Ikaw ngayon pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong banal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Sa- San-
Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan.
Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon,
Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati po iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad na ang wika, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod at magpuri sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay magkaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, Broderick na aming administrator at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat, Panginoon, na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ngayon po ay sama-sama tayong tumawag sa ating Ama na mapagmahal sa ating lahat. Ama namin,
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, Panginoon, at huwag po ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace po sa inyong mga pamilya. Kordero ng Diyos
na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Mga kapatid, narito po ang Kordero ng Diyos na siya nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tinatawag sa piging ng Kordero.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Panalangin para sa espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen.
Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan.
Basbasan ang buhay naming handog, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos.
Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan.
Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang amin nawang pag-ibig ay lalong madagdagan, na ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal, na nag-utos ipagdiwang ang huling hapunan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Panalangin para sa bayan. Sumaamin kayo, Panginoon, sa patuloy naming pakikipaglaban sa mga pinsalang dulot ng pandemya at mga kaganapang pampulitika. Naway magkaisa kami upang aming mapagtagumpayan ang kaaway na hindi namin nakikita na nagdulot ng laksa-laksang kawalan ng katiyakan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ipinapanalangin namin ang aming mga lingkod bayan, lalo na ang mga patuloy na kumikilos ng may tunay na malasakit at pagmamahal sa aming bansa. Ipagtanggol ninyo sila, Panginoon, at bigyan ng katapangan na manindigan para sa katotohanan at katarungan. Naway magbunga ang pandemyang ito ng pagbabago sa aming puso at maisantabi namin ang pagiging makasarili at pagkakabab at pagkakabahabahagi upang unahin ang kabutihan ng lahat. Naway bigyan kami ng inspirasyon ng Banal na Espiritu na maawa at kumalinga sa mga dukha at nagdurusa sa lipunan, sapagkat anuman ang gawin namin para sa mga pinakahuli naming kapatid ay ginagawa din namin sa inyo. Amen.
Patuloy natin ipagdasal yung mga nahihirapan dahil sa mga bagyo at sa kahirapan nitong pandemya natin ngayon. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Nawa tayong lahat ay pagpalain ng lubos na makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tayo po ay humayo upang ang Panginoon ay mas mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos.